She... Chica Pinili ni Maria Rivera na huwag pansinin ang mga paninira laban sa kanya. Ang mahalaga raw, wala siyang tinatapakang tao at nagpapakatotoo siya. Ang report mula kay Nelson Candas. Hindi na raw nagpapaapekto si Marian Rivera sa mga intriga laban sa kanya. Hindi nalang pinapansin ni Maria ng iba't ibang video na kumakalat sa internet laban sa kanya. Siguro si Lord na lang talaga. Sa kanya ako na lang binubuhos lahat na bakit ganito, kayo na pong bahala sa akin kung ano may lumalabas na yun, sala po makaya ko. Batid ni Maria na bawat kilos niya ngayon ay binibigyan pansin ng marami. Dahil daw dito, todo ingat siya pero totoo lang daw ang parati niyang ipinapakita kapag alam kong inaapi ako, lalaban talaga ako. Pero as long as, wala naman ginagawang masama sa wala naman siguro akong gagawin, di ba? Hindi naman ako gano'n. Kahit pa raw may intriga sa kanya, hindi naman daw naapektuhan ang kanyang telefantasyang Jezebel, pati na ang mga endorsement. Katunayan, napili na rin siyang mag-endorse ng produkto na dating si Angel Loxin ang modelo. Pinagsasabong nga ba sila Uh, alam ko, pero ayoko nang pag-usapan yun kung ano man yung ganon. Basta, ang importante sa akin, marami nagtitiwala sa akin. Mm -hmm. updated sa Showbiz Happenings.